Kanino bang area to? Sa inyo? Eh, kaya lang, eh, nakatambak kayo dyan eh. May nagreklamo eh. Okay, good morning. Pupunta lang kami ngayon sa NHA Condo. At may reklamo. Ano ang reklamo?
Basura, sir. Basura.
Okay, mga nakatambak na basura daw.
Mga kalakal.
Mga kalakal eh, may tumawag na concerned citizen sa barangay at sa akin na mismo. Kaya pupunta na namin. Nung una sabi niya, Wednesday, ikakarga na. Ayun, kakausapin natin ulit at kung hindi, kargahin na natin lahat ng mga kalakal niya doon na nakakahambala. Okay, tara, samahan niyo kami. Okay, lapit na tayo. Kasama naman natin si Mayor, Congressman, Judge. <laughs> Yan. Papasok na tayo sa mahiwagang NHA Condominium ng Barangay Old Saniga. Rald, kausapin kita. Punta natin yung ano. Anong plano mo doon?
Ano?
Anong plano mo doon sa ano, mga nakatambak?
Ano na yun, sir, nakakariton na yun eh. Tapos yung nandito, yun yung mga araw-araw kong nakukuha.
Hindi nga eh, may nagrereklamo sa barangay, eh, pati barangay may reklamo.
Kailangan nila.
Mabuti kung walang nagrereklamo, eh, ngayon, eh, action na ng barangay yan. Ah, pati nga ako, nandito na rin kasi may tumatawag at nagchat-chat sa akin na concerned citizen dito. Sabihin, hindi na action na ng barangay, pati police dito. Wala eh.
Pangatlong lipat ko na ito eh.
Wala ka lang magagawa kasi may nagreklamo sa'yo eh.
Pila eh.
Oh.
Ito na lang po sir yung mga araw-araw namin na nakukuha doon. Dito ko binabaklas. Kaya ito,
Hindi nga pwede kasi may nagreklamo sa inyo eh. Kung walang nagreklamo, wala namang action yung barangay eh. Saan ba kayo natutulog?
Oo. Tapos etong ano, galing sa fifth floor, pinababa lang sa akin.
O, anong plano mo dyan?
Eh, i-clear ko nga to dahil ito na lang naman.
O, kailan nag-clear? Nung una, Wednesday, nag-clear na pero nabawasan naman. Kaya lang, ang dami na naman eh.
Ano na yan, sir? Nalinis ko na yun eh. Nalinis na talaga yan.
What?
Kaya lang,
Eh, kanino bang area to? Sa inyo ba to, Gerald?
wala naman daw may-ari niyan eh. Kanina pa, wait.
Eh kaya lang, eh, nakatambak kayo dyan eh.
Kaya lang
May nagreklamo eh.
ang magrereklamo lang naman dyan, eto lang, yung kabila.
O, di karapatan nila yan. Kasi di naman din sa inyo eh.
Magpinsan eh. Oh, eh nag-usap kami ng ano sir, nung tiyuhin nilang pulis, ilang beses nga rin pumunta rito yun. Na i-clear ko nga yan, tapos oh, wag ko nang tambakan.
O, i-clear mo talaga. O, kailan mo gagawin? Nung una sabi mo ng Wednesday, kailan mo ano?
Eh,
Wala nga kayong karapatan magtambak dito.
oh, sir, hingi lang ako, mamaya kaya ko naman yan, advice lang na i-clear ko to tapos yung babaklas-baklas lang ako ng ano, wag lang ganito.
Kailan naman mo?
Ano kaya, pwede ba yung ano na yun? Yung scenario na yun?
As, gas, sa inyo nang galing, hindi nga sa inyo dito eh.
Oo nga, ibig nga sabihin sir, pinalipat nga kami rin sa labas.
Kaya, oh, ganun din, hindi rin sa inyo pag-aari ito. Mabuti kung sa inyo talaga to, eh may nagreklamo. Wala namang action dito kung walang nagreklamo eh. Ang marereklamo din, barangay, pati ang pulis din naka-duty dito sa barangay na hindi in-actionan.
Yun lang sana yung gagawin ko dyan, baklasan yun.
Saan ba galing yung mga gamit na yan?
Ayun talaga mga gamit namin yun sir.
O kailan mo yan?
Nasa kariton.
Ang narinig ko, itatambak, gusto mo ipatambak sa Pitong Gatang eh. Eh, tatawagan ko si Kap ngayon ha. Kasi pag may nagreklamo ulit yan, may ano ka na, mag-itawag kay Kaprono yan, pati mga gamit nyo na sa inyo, maapektuhan kayo, baka makarga.
Pati yung mga kahoy, pati yung mga kariton. Kunin nyo lahat yan, walang titira dyan. Pati yung mga batong malalaki, be. Ganito mo.
Ayan, pinano na natin para maayos na dito. Pinakiusapan natin na maayos para maayos dito. Hindi naman na dugyot dito sa NHA condo. At kakausapin ko rin yung presidente ng NHA para sa kaayusan din dito kasi may mga tambak pa na ibang gamit nila. Okay, maraming salamat. Ingat po lahat.
Kahit maglakad na lang kami, basta makakarga lang ano. Basta pag may pumunta rito ng Oplan Disiplinado, huwag mga sisihin, may mga gamit mo, makarga. Ah. Yan, bawasan yung kalat dito sa NHA condo.
Sama ka ba? Sabi ni Gerald mo eh.
Yung gamit, nakakarga na para malinis dito. Punta ron sa barangay. Ano masabi mo? Ano masabi mo, Congressman, na nandito tayo?
Benta na lang, benta kaagad.
Oo, wag na ano, wag na ano.
Huwag na mag-ipon ng basura, itapon na agad.
Oo. Yes! Kasi, para?
Para hindi nakakasamang tignan sa ano eh.
Oo.
Kanila rin naman ang kaano yan, kalinisan, kanila rin naman ang ano yan, kabutihan. Diba?
Hindi din lang sa mga.
Okay, almost clear na. Yung karga dito. Ipapaano na lang mga gamit dito. Ipapa-easy na lang. Para ikamada na maayos. Okay, ingat. Okay, tapos na yung police assistant natin at kasama natin yung Bantay Bayan. Kap! Joke lang. Joke lang, joke lang. Hindi pala. Bantay Bayan na si Kuya Ariel. Ayan, Kuya Paul. Si EXO, Jeffrey Arcada, yan. Kaya sa mga, tawag lang kayo sa may mga reklamo. Tawag lang kayo sa barangay para diretso ang aksyon.
Action agad.
Okay, ingat kayo. God bless. Palike and share ang video natin. Thank you.